Sa mga taong di nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat. Sa mga sulit ko po mga subscriber ko, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin at ipagpatuloy niyo po lamang pagsuporta at pagtulong po sa akin, at tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang maggagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe, like, and share, at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa mga isusunod kong mga video. Pagkakaloob ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman sa spiritual o physical man na karamdaman na panggamot ng mga orasyon, at dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at, sa, at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihin magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay, at ito'y malaking kayamanan sa langit. Pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sa inuman. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat ng mga ginagawa niyong mga kabutihan at ipagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Ang ipagkakaloob ko po sa inyo ay orasyon sa tisis T B at sa pulmonya, Hiwaga ng Pangasinan. Ito po ay napaka-importante po sa mga, mga lahat po sa ating buhay ay may ganitong sakit na nag-uumpisa pa lamang po, dapat po ay uh, maagapan na po. Kasi nagmumula po yung sa T B, nalalamigan po yung mga likod natin, yung pinapawisan po tayo, tapos bigla po tayong uh, maliligo. Yun po yung pinagkamumula ng kwan. Tapos yung mga may mga bisyo, nakukuha rin po yan. At yung uh, galing po sa napagod po ay tapos pagdating sa bahay ay itututok po yung uh, likod po natin sa electric fan, kaya nagkakaroon po tayong pulmonya, uh, tinatawag na lamig sa likod na namumuo uh, ating kwan. Pag pumasok po sa baga po natin yan ay magiging kung na po yan, bubuo para nagiging tisis T B. Dapat niyo pong malaman na may ganito pong uh, orasyon na aking babahagi sa inyo na napakabisa po ito. Na dapat po pag inusal niyo po niyo ito ay uh, tiwala lang po sa sarili at uh, humingi po tayo ng gabay sa Diyos amang makapangyarihan para kumasi po sa atin ang orasyon na ito. Basta gamitin po lamang sa tama po na pamamaraan. Napakabisa po ito. Uh, kaya yung mga uh, taong naniniwala po, ipapabahagi ko po sa inyo para malaman po ninyo itong orasyon sa T B na kahit may sakit na po kayong T B, usalin po nyo lamang to. Ang the best po dito yung may kumuha kayo ng herbal na panggamot sa, basta may alam kayo panggamot sa T B na mga herbal, maganda po yung kwan, uh, dahon po ng avocado, tapos dahon ng bayabas, paghaluin po ninyo yun, ilaga po ninyo. Tapos gawin nyo pong tsaa. O yung bulaklak ng santan po, yung bulaklak ng santan, kung mayroon po kayo, the best po yun. Uh, kumuha kayo ng isang dakot po, dak, dalawang dakot, tapos ay ilaga po ninyo ng fifteen minutes. Pagkatapos po, uh, palamigin nyo po, tapos ibuga po nyo yung, yung orasyon po na ito. Buga po nyo doon. Kahit na talong, tatlong beses po, ihip nyo lang po. Kung marami po kayo na ilaga po, ay mas maganda po na pag marami kayo na ilaga, ilagay po nyo sa rep. Kumuha lang po kayo ng inumin nyo po, tapos ilagay po nyo sa rep. Tapos ta, pag umaga po, kaumagahan po, ipainit nyo na lang po. Gawin po nyo araw-araw hanggang sa uh, gumaling po. Mararamdaman nyo po kung gumaling kasi ay yung may T B na po ay uh, nanghihina po yan, na uh, hindi mo malaman na parang dami ka nararamdaman sa katawan.
Eh, dapat nyo malaman po na ibabahagi ko po sa inyo para ito'y sakit na physical lamang po. Uh, kahit sa spiritual, uh, physical narito po. Ang orasyon sa tisis T B at sa mga pulmonya ay napakabisa po ito. Uh, basta pakatandaan nyo po yung bulaklak ng santan. The best po yun. Kahit nabawasan na po yung, uh, kasi ginamit ko na po yun eh. Uh, kahit na may bawas na po yung kwan natin, yung baga, pag palagi kayo uminom po ng dahon ng santan, ay babalik, babalik po yung baga natin na bubuo ulit. Kaya pakatandaan po nyo lamang sa Hiwaga ng Pangasinan po matutuklasan. Pagkakaloob ko po sa inyo para malaman nyo po na ngayon lamang po ako nag, uh, nag-upload ng ganito na ipababahagi ko po sa inyo para maniwala po kayo. Kasi karamihan po sa atin ay may sakit na uh, karamdaman, T B po. Uh, kahit bata, kahit matanda, kahit uh, binata, dalaga, may sakit na po yan. Kaso hindi po po malala. Pag tumatanda ka na, yun po, kung may marami ka ng bisyo at um, puro pasaway, ganyan, magkakaroon po yan, bubuo yan. Kaya marami po nagkakasakit sa T B, uh, pulmonya, hindi po maiwasan yun. Mga pasaway po, masalo kung naglalaro, naglalaro kayo sa mga basketball, volleyball, tapos uh, ligo ka kaagad sa bahay, pagdating sa bahay, yun, makakaroon ka ng pulmonya, tapos papasok na sa T B yan. At kung sinisirte ka naman po ay papasok sa, makakaroon ka ng tubig sa baga. Kaya yung binabahagi ko po sa inyo ay napakabisa po yung uh, dahon ng bayabas at uh, kaimit, uh, dahon ng kan, uh, avocado, paghaluin po nyo, i-, i-kuwan nyo po, iinumin nyo, baggawin nyo pong tsaa. Tapos yung gamot po sa uh, T B po o tisis, yung dahon ng uh, bulaklak sa santan po. Napakabisa po yun. Uh, magdas uh, orasyon sa, sa tisis, tisis, T B at sa pulmonya. Magdasal po ng isang ama namin, luwalhati. At isunod po yung orasyon na nine times po. Narito po ang orasyon po. Magdasal mo muna tayo. Ama namin nasa langit, sambahin ang pangalan mo. Ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw nito at patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, tulad ng pagpatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang karihan, ang kapari, ang kapangyarihan, ang kapurian, magpakailanman. Amen.
Isunod po yung luwalhati, luwalhati sa Ama at Anak at ng Espiritu Santo, kapara ng unang-una, ngayon mapakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. At isunod po yung panggamot sa tisis T B, pulmonya. Narito po ang orasyon. Amam Sanctum, Amam Taka, Amam Sabab. Amam Sanctum, Amam Taga, Amam Sabab. Amam Sanctum, Amam Taga, Amam Sabab. Nine times po usalin po at lagyan po ng susi ng isang beses lamang po. Sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret. Ito po inuusal po sa isip lamang po at ipo sa isang basong tubig at, at inumin o sa herbal po at ipo sa gamot para lalong bumisa po ito. Uh, sana po naintindihan po niyo aking video. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At huwag po kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. At pakipindot na rin po ang bell icon. Hiwaga ng Pangasinan lamang po. Uh, bago ko po tapusin po aking video ay shout out po from Ninita Rotaero, Shirley Oriola from Bicol, Bike Tayo Kabayan, Berlindo Palisok, Ryan Nabisti, Unix Bin Nadine, Andy Bonifacio, Chrisley Abughaw, Ortili, Tenetron, Angelica Bundok, Geraldo Jimenez, Sarika Palma, Lucia Pil, Fight Tuwin, Ambrosio Magalpok, Raulita Say, Artin Camacho, Maricel Placido, Olipemia Felipe, Ilmay, Triple A Commented, Marina Arangis, Luli Cayago, Joan Bibbs, uh, Nuggets, Jillian Jake Bulbider, Rosino Borja Inerpic, Mucha Hunters, Nathans, Bert Commented, Mylene Dumampo, Ali Birka D. Jazz, Commented, Ray Barcelona. Sa mga hindi ko na shoutout po, uh, sa isusunod ko po mga video, uh, baka uh, shout ko po kayo, i-shout ko, ko po kayo. Uh, sana po huwag po kayo makalimot pong uh, mag-subscribe, mag-like and share. Mag-kun po kayo, mag-like and share po kayo para uh, kasiyahan po kayo ng Diyos na makapangyarihan. Maraming maraming salamat po. Sana nagustuhan po niyo aking video. Maraming salamat po sa inyo lahat.